Good morning mga boss. Eh, dito na naman tayo sa biyahe mga boss. Magsasample na tayo mga boss kasi ang karga natin ay mahigit na twenty-four hours. Malamig-lamig na to mga boss. Tapos ayun mga boss, naayos natin yung ating takip dahil galit na galit na yung tender. Matigas yung ano, buksan. Ayan oh. Yung thread niya kasi may tama eh. Ayan oh. Siguro napipwersa siya. Hindi ko lang alam kung ano yung may problema eh. Baka dito siguro. Yung loob niyan baka may simento yung dulo, kaya hindi na siya masyadong sumasagad. So ngayon kukuha tayong sample mga boss. Ayan mga boss oh. Nilinisan ko ng diesel. Ayan, makikita nyo yung ano, mga bakal ng thread nakain. Bale, nilinisan ko rito. Ayan, yan. Yung dulo. Kasi wala namang ibang dahilan yan kung bakit siya matigas eh. Kasi tumatama na yun, tumatama na to. Ito yung tumatama doon eh. Bukan kong pagpalitin. Ayun mga boss. Bali eh, pagpalitin ko sila. Kasi ito hindi na to binubuksan eh. Ayan oh, ito kasi dikit na dikit eh. Dikit na dikit siya kaya mal, ano siya. Ito hindi na tumatama. Itong sa kabila ay ayan oh. Ayan, kung makikita nyo ay yan, malayo. Pero maano na yan, sagad na. Ma matigas na kaya siguro tinatama, kinakain yung thread. So ayan, pagpalitin natin kung pwede. Ayun mga boss, tinanggal ko yung nandito. Pagpalitin ko na ng buong takip. Ito sa gitna ay ilalagay ko doon. Dahil matig ma matigas kasing buksan. Gagalit yung nagkakarga. <laughs> Tsaka masisira din yung thread niya sa kakabukas. Kapag nilipat ko sa doon, so hindi na siya binubuksan eh, dalawa lang. Etong gitna at saka yung sa likuran.
So yun, natapos din mga boss. Ay, naipagpalit ko na. So ayan. Dadalhin ko na yung sample ko sa Q A. Q C pala, Q C. Quezon City. <laughs> Good morning mga boss. So ayan, nagbubuga na yung dalawa mga boss. Bali tayo na sunod, madidiskarga tayo mga boss. Yan. Bali, pangatlong biyahe natin to mga boss. Makayang-kaya pa makaapat mga boss. Ayan, dalawa, tropa natin, Piksan. Tig isang planta sila. So yun lang mga boss.